Hello guys, good morning at andito pa rin tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa baboyan natin at day 3 na ngayon ng pag-aalaga natin ng baboy. Ayan, tingnan natin sila guys, eto sila. Ayan, kitang-kita nyo naman guys, so tulog na tulog sila oh. Hinigaan na lang nila yung pagkain nila kasi busog, busog na sila. Ayan, nakita tayo kaya bumangon sila. Nilinisan na nga rin para natin sila guys kasi para hindi nila naapak-apakan yung mga dumi nila, para laging malinis yung higaan nila, yung tinitirhan nila. Laging panatilihin lang natin guys na malinis yung nila, yung loob ng hinihigaan nila para hindi nilalamok at nilalangaw. Ayan guys, ito sila oh. Kita nyo naman yung isa oh, tulog na tulog. Nagising lang nung pagdating natin. Ayan, busog na busog na sila guys. Ayan. Grabe, pang 3 days pa lang ngayon guys. Tingnan nyo naman oh. Busog na busog na busog na busog lagi sila. At bilis ng paglaki nila. Kita nyo naman yung isa oh. Ayan, mamaya ulit babalikan natin sila mga alas 12 ng gabi. Ay, gabi. Tanghali pala. Sorry. Ayan guys sila oh. Tingnan nyo oh. At magbibigay ulit nga pala tayo guys ng tips para sa tamang pag-aalaga ng baboy. Gaya nga ng sinabi ko guys kanina, panatilihin lang nating malinis yung loob ng kulungan nila para isa yun guys sa nakatutulong para mabilis silang lumaki. And pangalawa guys is every week dinadagdagan natin yung pagkain nila kasi every week lumalaki sila eh. Kaya kailangan dagdagan natin yung pagkain na binibigay natin sa kanila para mabilis silang lumaki. At pangatlo, yung kada linggo guys is kailangan natin silang purgahin para matanggal yung mga bulate. Isa rin yun sa nakakapagpalaki sa kanila. And pagka mainit, papainumin natin sila ng tubig. Hindi man yung sobrang dami, pero yung tama lang. Kasi gaya nga sa mga nakaraang videos ko, pag nasobra ng tubig, eh, nagtatae yung baboy. Cause ng mabagal yung paglaki niya and baba yung timbang niya pag binenta natin. At pinaka-importante nga pala guys sa pag-aalaga ng baboy is pagkagabi, gaya nito na maliliit pa lang, kailangan pausukan natin sila kasi para hindi sila kagatin ng mga lamok. Kasi pag nagkalamok, pag kinagat sila ng mga lamok guys is magkakaroon sila ng mga tigidig-tigidig sa balat nila and minsan baka magkaroon pa sila ng sakit. Kaya Pinaka-importante pagka ganito sa backyard farming, eh papausukan natin pagka maggagabi na. Mabuti yung mga may mga net sa paligid, eh hindi na nila kailangan magpausok kasi hindi naman makakapasok ng lamok doon. Yun guys, yun muna yung mga tips na ibibigay natin para sa tamang pag-aalaga ng baboy, and samahan nyo ako ulit bukas sa pag-upload ko ng videos and para marami pa tayong mabigay na tips. And sa mga subscriber natin at viewers natin dyan, huwag niyong kalimutang like and share. At yun lang guys, thank you. Bye.